Hi! <laughs> Ah, nauna oh. Ano? Nauna talaga eh. Tika ka na bumunggo, no? Kahit malayo pa lang. So ayan mga katampi, linggo ngayon and then magbabike tayo, pupunta tayo sa Cubs. Nandun si Don David, titingnan natin ang kanyang ginagawa and then mapag-exercise natin at magamit din natin ang bago nating fixie mga katampi. Ayan. Fixie. Ayoko na ng ano, ng free wheel guys. Ganito na lang. Para ano, matalo ko si Don David sa track stand. Let's go! Ay mga katampi, papunta na tayo sa Cubs and then ang kulang pala natin ay bar tape. Dadaan tayo sa paggawaan. Ayun, wala tayong bar tape. Guys. So ayan, iwan ko muna yung bike ko dyan. Mag-withdraw muna tayo. So ayun mga katampi, mag-withdraw muna tayo pambili ng bar tape. Kaya pala ATM guys, kaya okay na, dala natin dito pera, magkano kaya? Okay na yan. Ah, shout out oh, shout out. <laughs> Ah, shout out sa kanila guys. Ayan. Bye bye. Isa tayo guys. Hanap na tayo ng bar tape. Kasya yata to pera ko eh. Wala nang bar tape. Wala na. Order na lang tayo guys. Ayun, pupunta tayo doon sa Cubs. No? Angas si Tampilok. Hanapin natin si Don David, tingnan natin kung anong ginagawa niya guys. Hindi puro grow a garden, minsan mag-exercise din guys. Kasi nung nakaupo ako sa ano, sa upuan, computer, halos araw-araw guys. Grabe, sakit ang ulo ko. Yung tanim ako ng tanim. Kaya magbabike muna ako guys. Yan oh, ang dami mga bikers dito oh. Ayun oh. Kita nyo ba yan? Ah, nauna oh. Ano? Nauna talaga eh oh. Yan. Nakita nyo? Umuuna pa talaga. Oh. Ayan. Diba? Dadaan niya sa likod ko. Don David ah. Nagbabike guys oh. Yan lang ako guys, bibilis sila. Bumabagal ako dito. Kasi nga guys, hinihingal nga ako. Lagi ako nakaupo sa computer. Halos di ako araw-araw na ano, exercise. Kaya nga pagod na pagod ako, nandito pa lang ako. Grabe si Don David, oh. Ensayong-ensayo talaga yun eh. Halos araw-araw ata. Basta kaya yun? <laughs> Malapit na ako sa bilihan ng pagkain guys. Saan na kaya yun? Hey! <laughs> Hi! <laughs> Muna ka! <laughs> Kaya guys, dito na ako sa bilihan ng mga pagkain. Titingin tayo dito. Ah.
Tingin tayo kung ano makakain natin dito. Grabe, hiningal ako. Maglalakad muna ako dito. Hiningal ako dun ah. Ano mabibili dito? Hiningal ako eh, guys. Nangawit yung kamay ko. Ah, sige. Ah, shoutout sa kanila guys, oh. Isang ikot, tapos uwi na tayo. Ah! <laughs> Ganun pala experience kapag ano, <laughs> kapag muntikan ka na bumunggo, no? Kahit malayo pa lang. Yan guys, uwi na tayo. Okay na to. Nakapag-bike na din ako. Nakapag-bike din. Hey! Shout out! <laughs> Shout out sa mga bikers dito. Daming mga bikers guys, oh. Bikers dito. Don David! Okay na ako. Paalam mga katampi, hanggang dito na lang ang aking storya. Yahoo!